Gikalipay sa Office of Senior Citizens Affairs kon OSCA nga mahatagan na og oportunidad nga makatrabaho ang senior citizen sa mga dagko ug iladong mga fast food chain sa Davao City. Sumala ni Lorenzo Borja, ang head sa OSCA Davao, dakong tabang kini alang sa mga senior, hilabi na nga kadaghanan kanila ang dili gustong magsalig sa ilang mga pamilya.
Nagpasalamat ang atong OSCA office, no, kay isa man ni gyud ni sa atong paningkamot sa atong OSCA office nga katong atong mga senior citizens na dili na magsalig og hulat sa atong mga cash assistance gikan sa atong gobyerno, nga ato gyud matagaan sila og pamaagi makabaton og mga dugang pagkakitaan, kay ang atong mga senior man hangyo po sila nga kung pwede makatrabaho sila para sa laing nasod, kay pwede pa sila matrabaho.
Minimum nga 510 pesos matag adlaw ang madawat nga sweldo sa mga senior citizen nga manarbaho sa mga fast food chain. Contract of service ang ilang estado nga manarbaho sulod sa 3 hangtod 6 ka bulan. Apan mamahimong i-renew depende sa kumpanya. Ana sa 3 hangtod 4 ka oras lang ang ilang duty. Magdepende sab sa kumpanya kung pila ka mga senior citizen ang ilang i-hire.
Ang contract man ni kay hilaban naman sa atong mga senior na dili gyud mo last long, no? So by contract ni ang himuon sa atong mga partner sa atong business sector pinagi sa atong endorsement sa atong local government, sa atong OSCA office, sa PESO o sa DOLE nga para moagi gihapon sila og katong validation or screening bago sila dawaton sa atong establishment.
Dugang ni Borja, gawa sa mga fast food chain, padayon karon ang negosasyon sa lokal nga gobyerno sa Davao City sa ubang mga establishment nga modawat og mga senior citizen nga gustong manarbaho. Sa datos sa OSCA, sa kapin 200,000 ka mga senior citizen sa Davao City, anaa sa 30 hangtod 35% ang duna pay katakos kung capable pa nga motrabaho. Nagpasidaan si Borja sa mga senior nga bisan sa ilang pagpanarbaho, dili gihapon dapat kalimtan ang ilang panglawas.
Naa man tay mga screening process ana na siyempre moagi sila og mga physical na examination katong sa fit to work na kuan sa ila. Pero dili man ingana kahas, no, very minimal lang ang kuan sila. Kay makita man yung physically, depende sa ilang katayuan. At saka ang isa sa mga consideration di atong ilang edad na mag 60 years old to 70 pwede pa man. Uban sa ibang nasod gani 75, 80 makatrabaho pa man, no. So naa nay mga gamay nga physical na requirement.
Nalipay sab ang ubang senior citizen nga matagan na sila og higayon nga makapanarbaho luyo sa ilang pangidaron. Sama nila Corazon Leopoldo, 61 anyos nga taga Toril, Davao City, ug Minda Cansana, 63 anyos nga taga Barangay 7-A.
Dako kami kalipay ana mga senior kay gumikan karon sa panahon nga nagpait og dako kayo dis kayo nga matagan mi og kanang kaayuhan, bisag gamay lang nga sweldo, at least makalingaw, makalipay, makapalit og mga maintenance. Mao ra gyud na nga dako kay mi kalipay anang pasalamat kang mayor.
Lipay ko. Kay gitagaan mi og priority gyud nga makatrabaho bisag senior na mi.
Kapoy pud baya magpuyog balay, sige lingkod.
Ning simanaha lang, nagpermahanay na og Memorandum of Agreement ang Davao City LGU tali sa duha ka mga dagkong fast food chain establishment sa syudad alang sa pagdawat og trabahante nga mga senior citizen ug persons with disabilities kon PWD. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.